Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang katanungan ay mula kay Chris Jane Pelong. Hindi po ba demonic yung mga orasyon, boss? So bago natin sagutin yan, alamin muna natin yung kahulugan ng salitang orasyon or oration. So isa po yung parang oral recitation which is pleading to a deity or praying to a deity. Sa konsepto ng mga Pinoy, pag sinabing orasyon, para yung pinaikli na dasal. Kung tinatanong mo kung demonic ba ang orasyon, ganito isipin mo. Kasi ang orasyon ay dasal. Sino ba ang pinapatungkulan ng dasal mo? Kung para saan ba yung dasal mo at anong epekto yan o anong epekto ng ini-expect mo dyan sa dasal mo. So dyan mo masasagot kung demonic ba yan o hindi. Kasi pag sinabing orasyon, parang general term lang yan. Nasa tao na kung sino yung dadasalan niya o kung kapahamakan ba yung hiling ng kanyang dasal. So most probably demonic siya. Pero hindi lahat ng orasyon ay demonic. It's because yung mga simple verses from the Bible, orasyon na yon. Oration na yon, dasal na yon. So wala naman sigurong masama na mensahe doon sa Bible except na lang sa mga manipulated informations by the Vatican. So ang sagot mo, demonic ba ang orasyon? Oo at hindi ang sagot. Dapat alamin mo kung saan galing yung orasyon, sino ang deity o Diyos na pinapatungkulan ng orasyon, at kung para saan yung orasyon o kanong epekto ng orasyon sa pinagdadasalan mo na tao, bagay o hiling. So yun lang po.
Ang pangalawang tanong ay mula kay V11NCDU23. Magandang araw po. May pangpaswerte po ba kayo sa sugal? Wala pong swerte sa sugal, chamba-chamba lang yan. Mali kasi ang konsepto ng Pinoy pagdating sa amulet na related sa sugal. Alam mo kasi, para manalo sa isang sugal o yung sure win na sugal, dapat mapre-predict mo yung kalabasan ng pangyayari. For example, ang pinaka-legit na amulet na pangsugal ay through panaginip, tulad ng Aikai. Kasi marami ng testimony doon sa Thailand na dinadaan ni Aikai yung lottery numbers into dreams. Hindi ako naniniwala sa mga kabobohan na konsepto ng Pinoy nagbebenta ng mga anting-anting tapos magiging maswerte ka na sa sabong, magiging maswerte ka na sa baraha, sa mahjong, ano pa, kahit sa scatter. Kalokohan yan, kabobohan yan. It's because on the spot yan eh. Wala ka ng enough time to predict ano yung kalabasan. Kaya nga tinawag na sugal, it's because walang kasiguraduhan. Pero kung gusto mong pampaswerte sa sugal, walang ganun. Chamba-chamba lang yan. If gusto mo ng sure win sa sugal, dapat alam mo kung paano i-predict yung outcome ng laro. I hope nakuha yung punto ah. Walang swerte sa sugal, chamba-chamba lang yan. Yung mga naririnig nyo na may nakuha silang bato o kwintas, tapos naging maswerte na sila sa baraha, sa mahjong at kung ano pa. Kwentong barbero lang yan. Yan yung mga taong natutulog sa pansitan. Ang pinaka-sure win para manalo ka sa sugal is to predict the outcome. At pinaka madaling paraan para humingi ka ng tulong sa mga spirits to predict the outcome is through panaginip. So para sa akin, if magsusugal ka lang, Aikai na lang gamitin mo na amulet. Pero limited siya. Yun yung mga sugal na ilalaro pa, hindi on the spot. Meron pang time frame. Kasi yung mga deity na yan, yung mga spirits na yan, above na sila sa ating dimension eh. Tayo, nasa 3D world tayo. Nasa 3 dimension tayo ng plane. Yung mga spirits na yan, nasa mas higher dimension na sila. So, ang konsepto sa kanila ng oras ay hindi na nag-a-apply ng kaparehong pag-apply ng oras dito sa atin. So, pwede nilang silipin yung hinaharap.
Yung outcome ng hinaharap. Hindi totoo yung mga lalaro ka lang ng tong-its, scatter, mahjong, ano-ano pang mga laro, tapos magiging maswerte ka na. Hindi totoo yan, kalokohan yan. Pinipirahan lang kayo ng mga kung sino-sino nagbebenta ng mga anting-anting dyan. The best way na ma-sure win yung sugal is to predict the outcome. Yun ang tandaan nyo. Ang pangatlong tanong ay mula kay Sam Panganiban. Baguhan po ako, sir. Based sa mga paliwanag mo, paano yung utos niya na huwag gumawa ng larawan? So ito yung biblical na isa sa mga 10 Commandments. Alam mo kasi, pag nagbe-base ka lang sa Bible, syempre, limited lang din doon yung galaw mo. So limited sa religion na yon o sa faith na yon o sa society na yon ang galaw mo. Pero sa ibang mga paniniwala at sa ibang mga konsepto ng religion, hindi pinagbabawal ang mga image. At may mga nasulat pa nga sa Bible na isa sa mga karakter doon na inutusan siya ng Father, God the Father, na gumawa ng isang medalyon na may nakasulat na salitang Elohim. So, hindi siya bawal in the sense na basta yung nilagay mo sa image is para sa God. Pero pag nilagay ka ng ibang image yan ng mga triangle-triangle, mga mata-mata, wala namang sinabi dyan sa Bible na ganyan. Yung Saint Benedict Medal po, meron niyang apparition. Meron niyang apparition from Saint Benedict na nagbigay ng mensahe to create the medal. Yung Pinoy lang naman ang walang apparition o walang message from kataas-taasan. Sila lang naman gumagawa ng ganyan na parang trip lang nila. Gumawa silang sariling bersyon ng Katolisismo. At saka, kung magre-research ka about Anunnaki, mahirap makarelate yung iba dito. It's because hindi sila nagre-research ng ganon. When it comes to Anunnaki, yung nagsabi na huwag kang gumawa ng larawan, hindi yun si God the Father. Si Amun-Ra yun. Kasi yung Bible kasi remix na yan eh. Akala nila iisang Diyos lang nagsasalita dyan. It was different deities. Meron si Enlil, si Marduk, si Amun-Ra, si Yah, si God the Father. Lalo-lalo na yung Old Testament, napaka-remix doon. No offense lang sa mga religion dyan, ha, sa mga religious. So yun na po, yun yung opinion ko dyan.
Ang pang-apat na tanong ay mula kay Mark Anthony Cabildo. Idol, pwede po bang magtanong, paano po paganahin ang hawak kong anting-anting? Medyo matagal na po ito. Bigay po ng kaibigan kong kapre. <laughs> Paano paganahin? <laughs> Gago pala yung kaibigan mong kapre. Nagbigay siya ng anting-anting pero hindi niya binigyan ng instruction kung paano paganahin. Ito yung una mong gawin na magpa-check up ka. Kasi parang wala ka sa sariling katinuan. Alam mo kasi, kung bigayan ng kapre o anumang elemento, yung entity na yon parati yung magpapakita sa iyo o magbubulong sa iyo ng mga bagay-bagay kung anong dapat mong gawin. It's because yun yung magiging gabay mo. Pero sa ganitong trip mo na nagtatanong ka pa sa ibang tao paano paganahin, magpa-check up ka po. Kailangan mo yan. Baka schizophrenia na yan. Ang panglimang tanong ay mula kay Mother's Vlog. Meron po akong itatanong. May mga tangan ako o anting-anting, tumitibok sila. Ito po ba ay totoo at paniwalaan ko? Please sagutin mo ang tanong ko. So, kung ibig mong sabihin, kapag hinahawakan mo sila ay parang tumitibok, hindi po yan ng dahil sa anting-anting. It's because yung mga digits natin, yung mga fingers natin, mga daliri natin, meron niyang mga ugat na dinadaanan ng dugo. Which is, yung mga ugat na yon nagko-cause ng pulse or pintig. Kaya feeling mo lang, kasi yung mga anting-anting kasi meron niyang surface. So, hinahawakan mo siya. So, akala mo, yung tumitibok, yun yung anting-anting. But, hindi pala. Yung totoong tumitibok, yung mga daliri mo. It's because meron siyang mga ugat na dinadaanan ng dugo na magko-cause ng pulse. So, para ma-verify mo na yung anting-anting talaga yung tumibok, ilagay mo siya sa table, sa mesa, tapos gamitan mo ng stethoscope. Pag narinig mo na may tibok siya na parang puso, it means siya mismo yung tumitibok. Kasi maraming paraan po para i-verify ang isang bagay. Ang problema lang sa Pilipino, gusto nilang balutin nila, ikulong nila ang sarili nila sa kathang isip para doon sila komportable eh. Kasi gusto ng Pinoy yung komportable na kasinungalingan kaysa sa masakit na katotohanan. Denial kasi yung mga Pinoy eh.
So ma'am, i-verify nyo muna. So gumawa kayo ng mga experiment na hindi bias. Ang problema lang, baka hindi nyo matanggap yung totoong result kasi ma-discover nyo na wala kayong kapangyarihan.
So mga Migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.